Ganitong style ni kinuha mo.
Yes.
Ito ba?
Laki naman pala.
Wow!
Hey, shoes, shoes, Rafi.
Yung ano, yung ano yung sa taas, tatlong kwarto yan.
Rafaela. Your shoes.
Ito ba yung ano? May extension sa kahit kita.
Rafi.
Your shoes, your shoes. Baka makabasag sila.
Yung
Sit down there. Ay, silak na ni John.
Sit down, sit down, sit down, ha?
Ganda naman nito, Mi.
Mm.
Pag-WhatsApp ko sa'yo, walang tama dyan. Walang kama.
Rafi!
Kasi,
Rafi!
Eh, shh, shh.
Hey!
Oh, antayin mo sila. Tara kita.
Sit down, just
kaya mo ba?
sit down. Go there tayo, go there.
So cool.
Ay, Diyos ko, Lord. Careful, Rafi.
My God.
Ayan, wala.
We have a shower and a bedroom.
Mm.
Sa kabila, tatlo eh.
No.
Mm.
Sa kabila, tatlo.
Grabe lamig dito.
Hmm?
Kita namin.
Mama, no. Come here.
Ito parang office.
Mami, si Jacob.
Oh, may ano, baby.
Andre, this is your kama.
Yeah, my cama. But it's actually not. This is our cama.
Oh my God.
No. I would sleep here if I wanted to.
Dito yung TV nila, mami.
Oh my God.
Sino titira? Sino mami na dito?
Ewan ko.
Oh, sleeping.
Kami-kami ba? Uy! Ay, na natulog na.
Uy.
I'm jumping around, jumping around. I'm jumping around. Was this somebody else?
So,
Actually,
Let's go. The both of you. Come na.
Ah.
Let's go.
I want this from my
Halika na, let's go na.
House. Let's go to the house. Come on.
2000. This is what 2004.
dinadala ba tayo natin?
Rafi, come on. Rafi, Andre.
Ano? Sila dito sa taas mo.
Come here.
So cool to explore.
Teka, ano yun?
Baba muna kami.
Hello, Dada.
Yan nga. Tapos pwede pa naman natin yung buong bahay.
Oh.
Sa aircon lang, ayun lang.
Hindi, ito, tatlong aircon.
Hindi, bawal.
Lahat ng aircon nakabukas. Pero kaya pa natin yung buong bahay, oh.
Wait.
Wait lang.
Oh, no, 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 no.
Doon tayo, doon, doon.
Kulang pa rin tong bahay ito, mami. Bago dami ng anak ni Tita Rafaela.
Hindi yan na naalala yung iPad.
Oy, where's your iPads?
Oh my God.
Gusto ko pagka
Ah, my iPad! My iPad!
Ito yung pinapagawa nila, Mami, building.
Kaya malaki. Kasi yung salamin.
Oh, iniwan mo lang dyan sa baba.
Wala.
You're not taking care of your thing.
Ito may ano,
Oh, ayan.
Parang meron Tapos na.
Pwede silipin daw sa taas.
Ganda daddy, ganda ng ano niyo.
Diba? Good.
Para sa inyo talaga ni Mami to.
Oo, yung taas talaga, tingnan mo.
Pwede to, i-ano mo ito yung loob. I-expand daw to.
Rafi, sit down lang ha.
Ay, expand ito?
Pwede daw ito expand.
That. Wait, a shower.
No, put it on. Rafi, put it on. Put it on.
Wala, ganda maming ito.
No, put it on. Wear it.
Ito.
It's fine, it's fine.
Ito yung
Yes, sit down there. No, sit. Put it on.
Yung kabila.
Ano to?
Dito. Kasi tanong mo yung likod eh.
Thank you.
Yung kabila.
Thank you.
Yung kabila.
Model house to eh.
Oh, pero yung kabila, tanaw mo yung labas. Teka, dito tayo sa kabila.
Thank you for not sitting na.
Rafi, Rafi, halika.